Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang grabe nga na po ang epekto ng pagkawala ni Gregg Popovich sa San Antonio Spurs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang three-team trade sa pagitan ng New Orleans Pelicans, Los Angeles Lakers at ang Brooklyn Nets. Ibinulgar na nga po mga katrops nung nakarang araw na out nga na po ang head coach ng San Antonio Spurs sa kanilang team indefinitely matapos nga na po ito na magkaroon ng hindi pa nalalamang issue sa kanyang kalusugan bago pa man ang kanilang naging laro nung nakarang araw laban sa Minnesota Timberwolves. Ibig sabihin, dalawang games na nga po itong hindi nakakasama sa kanilang kupunan. At sa kanyang pagkawala nga po mga katrops ay napilitan nga po ang Spurs na gamitin muna bilang interim head coach ang kanilang assistant coach na si Mitch Johnson. At kahit man nga po halos magkakaparehong plays lamang ang kanilang mga ginagawa dito, ay marami na nga po nakapansin sa paghina ng kanilang performance lalo na sa mga crucial minutes ng kanilang mga laban kung saan nagkakagulo nga po bigla dito ang kanilang mga manlalaro. At isa nga po sa mga dahilan ay ang pagkawala ng kanilang leader na si Gregg Popovich na siya nagpapakalma sa kanilang team kapag dikit ang kanilang laban. Mabuti na lamang mga katrops ay nagagawa para naman nga po nila kahit papano na makakuha ng panalo, kagaya na lamang ng pagkapanalo nila ngayong araw laban sa Portland Trail Blazers sa score na one eighteen to one oh five, salamat sa pag-step up dito ng lahat ng kanilang mga manlalaro. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang three-team trade sa pagitan ng New Orleans Pelicans, Los Angeles Lakers at ang Brooklyn Nets. Hindi na nga po talaga mga katrops nagiging maganda ang sitwasyon ngayon sa patuloy na pagkatalo ng Lakers sa kanilang mga nakalipas na laban. At kapag nagsunod-sunod pa nga po ang kanilang pagkatalo ay dito na nga na po mangyayari ang hinihintay ng mga fans sa paggawa nila dito ng trade sa lalong madaling panahon. Sa katunayan, may nagsisilabasan na rin naman nga po ngayong trade proposal patungkol sa Lakers para mapalakas nila ang kanilang lineup, katulad na lamang ng kalalabas pa lang na trade sa pagitan ng New Orleans Pelicans, Los Angeles Lakers at Brooklyn Nets. Bali dito nga po mga katrops ay makukuha ng New Orleans Pelicans sina Rui Hachimura, Gabe Vincent at si Max Christie. Masusungkit na rin naman nga po dito ng Brooklyn Nets sina D'Angelo Russell, Jalen Hood-Schifino, Jaxson Hayes, dalawang future second round pick at isang future first round pick. Habang ang Los Angeles Lakers naman ay makukuha sina Cameron Johnson at Brandon Ingram na siya magpapalakas sa kanilang opensa ngayong season. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.